Pa-end season na. At dahil isang panalo na lang, mythic na pang tatlo kong account, kaya gagamitin ko si Arlott na may 2 matches.
Isa kang gago!
Akala siguro ni Hanabi Roma ko, kaya sumama sa akin sa XP lane. Pagkatapos mag-clear ng minion sa bot, diretso ng mid para tumulong sa kakampi.
Nice.
Aagaw sana kami ng turtle, kaso nahuli ako ni pareng Mincy. Mabibigyan yata ako ni Roger, pero buti na lang nakarecall ako agad.
Sinungaling ka!
Ano sir,
Hayop ka!
Kahit dalawang matches lang ako kay Arlott, papakita ko kung gano ako kalupit.
Ah, ganun ba? Sana pinatato mo sa noo mo.
Ang galing! Ang galing!
Hinahabol ako ng kalaban, kaya papauwiin muna natin sa base nila.
Anyabang mo, angas mo ah.
Gago! Ang galing! Ang galing!
Nagloload kakampi ko kaya tamang zone muna, kaso biglang nawala ng internet kaya naparecall ulit ako.
Hindi, wow.
Naka-triple kill ako dito kaso nawala na naman yung internet kaya naparecall na lang ulit ako. Makaka-triple kill ako ulit dito kasi sobrang lakas ko.
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Isa kang gago!
Kaso, oh my God. Ang lakas oh.
Sana all.
Wala na, finish na.
Talo! <laughs> Sorry, sorry.
Victory!